Welcome back mga katoto sa ating YouTube channel. Ngayong araw ay update ko kayo sa ating baboy. At dalawa na natira sa ating patining. Yan. Naibenta natin yung sampu. At uh, itong dalawa gawin natin inahin. Yan. At uh, naka ano tayo ng live weight na maganda-gandang presyo. Sa one ninety ang presyo ng live weight. Yan. Ito. Mamaya, pakita ko sa iyo kung ilang total ng ating pinagbintahan at uh, ilan kinita natin. Yan. Yan sila, mas brudso, mamaya halong darak ang uh, pinapakain ko sa kanila. Yan. Ang itong dalawa, lumandi na to. Sa, sa sunod na landi nila, P I na natin to. Yan. Yan sila. Nasa six months na sila. Mula nung pinanganak. Yan, nang mga katoto. Hmm. At update tayo kay Ivana natin. Ivana natin, three times nating iniay, hindi pa rin nabuntis. Kaya, pag-desisyonan ko, ano natin to, dispose na natin to. Ay nako, salamat sa pagbigay ng mga anak sa akin. Ivana. Ngayon, lumalandi siya pero hindi ko na yan. Baka pag-decide ako na bitawan na natin to. Sayang yung panahon. Kaya ganyan. Talagang buhay. Minsan, mas swertehin ka. Minsan, may ano din. May uh, darating na baga ganitong sitwasyon na hindi siya mag-aanak. Kaya decide tayo na bitawan siya. Meron naman tayong dalawa doon, mga katoto. Yeah. Thank you, Ivana. Hmm. Kain na na, Madre de Agua. Yan ang update natin sa kanya. Ayan nga totoo ang timbang ng ating uh, pinagbintahan. Ayan.
Yan. Yung unang uh, timbang ng una ay one one five. Tapos pangalawa, one oh four. Tapos yung pangatlo, one oh five. Yung pang-apat, one oh five rin. Tapos yung panglima, one oh five rin. Tapos yung pang-anim, one one one. Tapos yung pang-pito, ninety-three. Tapos yung pang-walo, one oh one. Tapos yung pang-siyam, one oh nine. Tapos yung pang-sampu, one oh two. Ah, nasa, ano sila, sa four months na mula niwalay natin. Yan. Kaya, one thousand fifty ang timbang nilang sampu. I-times natin sa one ninety. Ang kuha nila ay price nila na pagbinta natin sa sampu ay one ninety-nine five hundred. Yan. Yan ang mga toto. At yung ating gastos ay nasa one hundred ten lahat, lahat. Lahat na yon. Pa, mula starter, starter, grower. Nag-grower lang tayo, wala na tayong, hindi na tayo nag, uh, finisher. Tsaka kasama yung mga gamot-gamot, at tsaka yung darak sa one hundred ten K yung gastos natin. Kaya kumita tayo ng uh, eighty ninety sa four months. Maganda-ganda ang kinalabasan ng pag-alaga natin. Kasi atin yung big. Yan. Kaya ito, yung dalawa, ano na to, bonus na sa atin to. Gawin natin inahin si, ano to, si Mukang at saka si Bubbles. Yan. Yung dalawa. Sa sunod na paglandi nila, pa-I I ko na yan. Yung dalawa na yan. Yan. Yan lang, mga katoto, update natin sa kanila. Kaya, salamat sa Diyos at kumita tayo. Uh, bawi-bawi tayo dati sa nalugi natin nung nakaraang taon na natamaan tayo ng A S F. Yan. Kaya sa pagnegosyo talaga, tibay ng loob lang at huwag sumuko. Ganun talaga buhay. May dumating na unos, pero may darating din na mga magaganda. Uh, yan lang. Yan. Tuloy na natin pag-aalaga. Yan. Yan lang update natin sa kanila mga katoto. Yan. So, sa mga hindi pa nag-subscribe yan, please subscribe and hit the notification bell. Yan. Para maging updated kayo sa aking mga munting vlog. Yan lang mga katoto. Yan.
At uh, shout out pala dyan sa ating mga dating kasamahan dyan sa ibang bansa. Yan. At maraming maraming salamat sa mga suporta. At uh, parati kayong mag-iingat yan. At uh, God bless us all. Thank you.